Magandang araw ng Martes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Pinahinto ang lahat ng biyahe papuntang Israel sa gitna ng bakbakan sa pagitan ng militar ng Israel at grupong Hamas. Ayon sa Department of Foreign Affairs, dahil sa maselang sitwasyon ng seguridad sa Israel ay hindi muna pinapayagan ang pagbiyahe patungo doon. Dagdag pa ng D F A, wala pang katiyakan kung kailan papayagan ulit ang pagbiyahe papuntang Israel. Sa pinakahuling ulat ng D F A, dalawampu't dalawang Pilipino ang nailigtas na ng mga security forces ng Israel. Dalawa sa kanila ang nasaktan at ngayon nagpapagaling. Pitong Pinoy din ang iniulat na nawawala. Kabilang sa kanila ang isang lalaki na nakita umano sa isang video sa social media na hawak ng armadong grupo. Ayon kay D F A spokesperson Maria Teresita Daza, bineberipika pa nila ang nasabing video pero mabigat umano ang patunay matapos na makipag-ugnayan sa embahada ang isang Pilipina na nagsabing nakilala niya umano ang kanyang asawa na nasa video. Anya, nakikipag-ugnayan ang Embahada ng Pilipinas sa mga otoridad at komunidad sa Israel para matiyak ang kondisyon ng mga nawawalang Pinoy. Samantala, dalawampu't limang Pilipino ang nagsabi sa embahada sa Jordan na gusto na nang umalis sa Gaza at umuwi ng Pilipinas. Isandaan at tatlumpu't pitong Pilipino ang kasalukuyang naninirahan sa Gaza. Maaaring tumawag ang mga Pinoy na nangangailangan ng tulong sa mga hotline ng embahada. Sinuspinde ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang hepe ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B na si Teofilo Guadiz the third dahil sa mga ulat ng umano'y katiwalian sa kanyang ahensya. Binigyang diin ng Presidential Communications Office na hindi kinukonsinti ng Pangulo ang anumang uri ng katiwalian sa kanyang administrasyon. Samantala, iniimbestigahan na ng Department of Transportation si Guadiz na pinagpapaliwanag din ukol sa mga katiwaliang may kaugnayan sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Tiniyak ni Transportation Secretary Jaime Bautista na bibigyan ng karampatang parusa ang sinumang opisyal na mapatutunayang lumalabag sa kanilang tungkulin. Sa isang pahayag, sinabi ni Guadiz na wala siyang nalalaman na anumang opisyal na kasong inihain laban sa kanya at kung mayroon man ay haharapin niya ito dahil malinis ang kanyang kalooban. Dagdag pa niya, patuloy na nakikipag-ugnayan ng L T F R B sa iba pang ahensya ng pamahalaan para masiguro ang pagbibigay nito ng serbisyo. Matatanda ang inilabas ng Pangulo ang suspensyon kay Guadiz matapos na isiwalat ng isang dating executive assistant ng ahensya ang nangyayaring katiwalian sa board nito.
Tatlong maswerteng tumaya sa Mega Lotto six forty-five draw ang nakasungkit ng jackpot prize na aabot sa mahigit walumpu't isang milyong piso. Ang mga swerteng numero ay thirty-four, forty-one, eleven, one, ten at seven. Ayon sa P C S O, apatnapu't isang mananaya ang nagwagi ng thirty-two thousand pesos bawat isa para sa ikalawang pwesto. Samantalang may two thousand two hundred ninety-one na manlalaro na nag-uwi ng one thousand pesos bawat isa para sa ikatlong pwesto. Samantala, wala namang nakakuha ng twenty-nine point seven million pesos jackpot sa Grand Lotto six fifty-five kung saan ang mga maswerteng numero ay three, thirty, five, six, two at fourteen. Sa kabila nito, tatlumpu't isang mananaya ang nagwagi ng one hundred thousand pesos bawat isa para sa ikalawang premyo at may higit isang libo limandaan na mga mananaya na nag-uwi ng one thousand five hundred pesos bawat isa para sa ikatlong premyo. Sa mga naglalaro ng digit game, sa mga nanalong numero ay six six three zero para sa four D Lotto, zero nine zero para sa three D Lotto at eight thirty para sa two D Lotto. Hinihikayat ang lahat ng mga nanalo na magtungo sa mga tanggapan ng P C S O para kunin ang kanilang premyo. Huwag kalimutang i-check ang mga tiket ninyo. Sa ating ulat panahon, makararanas ng maulang panahon ang ilang bahagi ng bansa dahil sa umiiral na trough o buntot ng low pressure area. Ayon sa PAGASA, makararanas ng kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat ang Mindanao, Bicol Region at Eastern at Central Visayas. Magdadala naman ang buntot ng L P A ng bahagyang maulap na papawirin na may pulupulong pagulan sa Metro Manila at natitirang bahagi ng bansa. Umiiral din ang mahinang ihip ng hangin at banayad na alon sa karagatan. Huling nakita ang L P A mahigit isang libot isandaang kilometro sa silangan ng Eastern Visayas. Maliit ang tsansa nitong maging ganap na bagyo at posibleng pumasok sa bansa sa loob ng twenty-four hanggang forty-eight oras. Mula dito, inaasahang tatawid ito sa Southern Luzon at Visayas at magdudulot ng mataas na tsansa ng pag-ulan. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Ako po si Benj Bondoc. Magandang hapon.